Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin yung pagsiwalat ni Senator Imee tungkol sa kanyang uh, health condition. Uh, sa isang virtual press conference, inamin niya na she might be experiencing post-traumatic stress disorder, P T S T D. Ito po, laman ng Philippine Inquirer na balita ngayong araw na ito. So anong dahilan? Bakit siya may P T S T D, Post-Traumatic Stress Disorder? So, sinearch ko sa Google, ano ba ang P T S T D? Post-Traumatic Stress Disorder. Sabi ng Google, it is a mental health condition that that is caused by an extremely stressful or terrifying event, either by being part of it or witnessing it. Symptoms may include flashbacks, nightmares, severe anxiety, and uncontrollable thoughts about the event. So medyo delikado. Kung mayroong ang tao may P T S D, uh, kami sa military, ano, mga sundalo namin, nakakaranas nito, yung uh, combat shock ang tawag. Yung naka-undergo ng grabing labanan, tapos pabalik-balik sa kanya, yung ganon, kaya may P T S D. Yung mga World War Two veterans, karamihan, meron yan. Hindi, tahimik sila, hindi sila nagkukwento. Kasi kung ikwento nila, takot sila nga babalik yung memories nila, yung labanan na napagdaanan nila. Okay, so bakit itong si Senator Imee na magkakaroon siya ng post-traumatic stress disorder sa ngayon? Anong dahilan? Anong event na na-witness niya na magkakaroon siya ng P T S D? Ito, uh, saludo ako sa pagiging honest ni Senator Imee dahil sinasabi niya yung totoo. Hindi katulad yung kapatid niya na nakikita na, sabi pa ng kanyang palace press officer na he's okay. Dahil nakita ko nagtratrabaho, okay lang siya. Huwag kayong mag-speculate sa kanyang <laughs> kalagayan. Ito si Manang Imee, inaamin niya sa kanyang press uh, briefing kanina, she might be experiencing P T S D. Okay, ang dahilan po is dahil sa nangyari kay P R R D. Ito po ang title ng Inquirer Balita, seeing Duterte whisked off to I C C triggers exile flashback for Imee. So medyo naawa rin ako sa kanya dahil itong nakita niyang nangyari kay P R R D nung isakay na sa eroplano, tapos yung kalagayan niya habang nagbibiyahe hanggang nakabuton, na-experience nila mismo yung nangyari sa tatay niya noon. Kaya I understand her na hindi niya maiwasan maka-experience ng P T S D. Okay? Ito, sabi niya, well, it's like I'm getting P T S D from everything that happened to President Duterte. The impeachment kay V P Sara, the series of setbacks from flawed budget proposals, post-traumatic stress disorder. I felt traumatized by everything that happened. So, nakakaawa rin kung minsan dahil naiipit siya sa dalawang bato eh. But it's good, nag-decide na siya. Ngayon, hindi mo na masabi na namamangka siya sa dalawang bato. Klaro, tumalikod na siya sa admin, tumalikod na siya sa kanyang kapatid. At klaro, magkakampi na sila ni V P Sara. To me, that's good enough. Although marami pa rin ang galit kay Senator Imee dahil lang sa Marcos siya. Well, karapatan nyo yan. Kung galit kayo, okay lang. Kung ayaw nyong iboto, okay lang. Basta ako, dahil in-endorse siya ni V P Sara, iboboto ko. At I believe na yung pag-endorso ni V P Sara kay Senator Imee, may basbas si P R R D. Yun ang aking opinion. Okay. So, ano pa? When I saw, sabi niya, when I saw President Duterte being taken away, the only thing I could think of was my father and how our family was also taken to Hawaii. It brought back so much trauma. It just feels like so much, he added. Okay.
So, she said she is not only traumatized, but is also distracted by what is happening around her, is specifically noting the seeming intention to crush a former ally of the administration. Oh, alam naman natin na ang dahilan kung bakit nagkaroon ng unity team ay dahil ito kay Senator Imee. Siya ang lumapit kasi nga dito natin mapatunayan nga magkaibigan talaga sila ni V P Sara. Bago itong pag-endorso ni V P Sara kay Senator Imee na may nabasa na akong post, statement ni V P Sara na sabi ni V P Sara, as for me, sabi ng V P, our friendship with Imee is beyond politics. So malalim yun, beyond politics. Talagang magkaibigan. Kaya ngayon, ito na. They made a very strategic move. Yung i-endorso, itim. Itim ang bayan ngayon. Nagluluksa. Something like that. Dahil magulo sa nangyayari. Ang ganda. To me, believe na believe ako at ang utak daw dito, ang konsepto sa itim campaign is si V P Sara. Siguro si Direk Darryl Yap, Yap ang nag-shooting. Kaya ang ganda ng dating. Ma malaman. Kaya nag-react kagad ang palasyo. Sabi ni Usec Castro, ano daw ang maitim eh yung panahon ng Duterte, ngayon daw mas maliwanag daw ngayon. <laughs> Bahala na tayo kung paniwalaan ba natin si Usec Castro. Okay, salamat mga